Okay guys, dia tak akan beri sa case yang um, sa uh, ni, tengah ni. Bd Trade Trading Corporation Barangay Dos Kelantan. So katu nangita, ugas, dan kita naik dengan guys gas. kapilian beri. Oh naik dapu, naik gamai, naik pergi gamai. So ada. Okay, kita guys. guys, veus, darrere, s'ha dit que s'hi vol, però no ho veus. M'ho he de fer jo, So, magpapalit nyo rin ka sa mga isang luto, mga So, kita guys. So, um, ang Gas So, um, okay, guys. So, um, to si Idol. So, man, um, may pre-delivery? May delivery Depende sa kung diba yung buhat na é panelão